Yan oh. Take four. Take four. L C D. Yan oh, mura lang. Wala. Yan oh, ang mumura.
Mura, ano?
Grabe. Dito pala tayo bumili ng cellphone mo eh.
Pagbibigyan ng gamit, eh. Oo, ano.
Mm.
Ano lang.
Kaya,
Two plus lang.
kaya may kasama pa. Tinan mo.
Kakain.
Tinan mo yan oh.
Yes.
Oh.
Oh, diba?
Oh.
In fairness.
Oh, two thousand lang.
Oh, hello, Big two plus.
two five lang. Vivo.
Vivo.
Oh, sale po ang gadgets dito.
Uy, wait lang. Ito, tingnan mo. One na ba to, friend?
Oh, ayan pa, may package pa sila. Take four.
Friend, one two na ba to?
Ayan, oh. Alin?
One two na ba to?
Ayan, one, two.
Pwede na to kay Dandy.
Ayan.
Kasi walang cellphone si Dandy.
Bibilan mo ba? Ayan. Ayan, oh, may set pa, oh.
Parang may cellphone lang si Dandy.
Bilan mo na, narito na rin lang tayo.
Ang ano-ano niya.
Sale, oh. Kyowa original. Smart T V. Pili na kayo. Oh. Ano? Bilan mo na narito na rin.
Oo, one two, one three lang.
Bundle. Bundle na, oh.
Ay, paano ko
Bundle na, oh. Mega pack. Punta na. Yaman, sorry, namili.
Hello!
Sorry, hello.
Mura ha. May mystery box.
May mystery box pa. Open mo na kayo mystery box. Tingnan natin, bilis. And the mystery box is, parang hindi mo na bubuhatin yung box.
Oo nga.
Open natin ang mystery box. Yan na.
Pag binuksan ko ba to?
Ayan na yun, syempre. Wala na palitan niya, binuksan mo na.
Baka pwedeng palitan. Talaga.
Lahat naman may free, di ba, kuya? Hindi mo lang sure kung anong laman, ano?
Nasa cellphone? Oo.
<laughs> Nagbenta, nag, <laughs> pwede ba?
Oh, ano? Hello?
Ay,
Oh, Okay.
Ay.
Ano nang...
Ayan ang libre.
Okay.
Lagay mo na sa bag. Yeah. And the winner is, hello.
At least, hello, ano?
Dito ang laman. Tapos meron pang, ayan.
Then,
Okay.
pwede bang makahingi ng plastic?
Check na lang yung cellphone.
Nahingi ng plastic, ano?
Laptop naman dito. May kasama. Pero marami din. Ayan o. Mura lang siya. Mura. Ano, wala rin. Wala rin. O, bodega shop.
Bye.
Bye.
好
See you.
他只要一听见东西，他就这样。
Yan. Naikot namin lahat ng bodega.